Hello, hello, maayong buntag sa tanan. Ah, daghang salamat sa mga tao nga nagsuporta sa akong channel, sa mga nag-subscribe. Maraming salamat po. Ah, ang atong himuon karong adlaw, maghimo ta og tamnanan sa atong talong kay para natay space. Mao ni ang atong talong nga itanom. Okay. Pangitaan nato ni sila og lugar nga mao pud atong sili nga halang. Pangitaan nato ni sila og lugar nga tamnanan nila maghimo ta. Bakbakon nato tong simento sa likod sa balay para tamnan og talong. Si uban uban <laughs> ubanan ko ninyo sa pagbakbak. Daghang salamat. Ah, pagkatapos ng intro. Mga mamis, ito na po, ah, gagawa na po tayo ng para para tanuman sa atong talong. Atong atong andamon ang iyang tamnanan para pag modako siya, healthy siya. Ah, sige, ah, sa pag andam sa tamnanan. Mao ni ang atoang seedlings nga talong. Ni kani mo ni ang sili. Oh, tapos ang atong tamnanan kani oh. Gini ako ning ako ning gibakbak kay semento man ni siya. Tapos sayang man dili magamit. Diri na to na sila itanom, mga semento na nga gibakbak. Nya mo ni atong seedlings. Okay, masugdan na to ang pagbakbak sa sa semento para tamnan og tamnan og talong. Yan na po mga mamis. Bakbakin na po natin yung semento na to para ta- lagyan natin ng talong. Yan po mga mamis. Yan po ang gagawin natin.
Dito natin itatanim yung talong. Flooring ni siya sa sauna, tapos wala na may gamit. Di tanuman na nato ni talong. Muna ko ni siya og kuan garden. Ang ginagawa po natin ito mga mami is paghahanda po ito para sa tanimin, taniman ng talong. Wala naman itong gamit ng flooring na to kasi bahay ito dati noon. Kaya para magamit natin, wasakin natin yung semento para pagtaniman ng talong.
Yan po ang sili. Yan po ang talong. Okay, yan po mga mamis. Natatapos na po tayo sa pagbakbak. Ilalagay natin ito sa sako at hakutin para malinis. Ito yung paghahanda para sa taniman ng talong. Pinapawisan ako. Paghahanda. Hakutin natin yan sa likod at itapon sa garbage truck. Sa basurahan. Hello mga mamis, ito na po. Natapos na po natin ang paghahanda ng taniman para sa talong. Yan po. Malinis na malinis na po. Wala na yung bitak-bitak na semento. Yan. Diyan natin itatanim yung talong natin na seedlings. Para lumaki sila at para mapakinabangan natin. Hindi na tayo bibili ng gulay sa palengke. Kasi ang mahal-mahal ng gulay sa palengke ngayon. Nagtataasan mga presyo. Kaya para po maiwasan natin ang matataas na mga presyo at bilihin ng gulay sa palengke, nagtatanim po tayo mga mamis. Ito po yung seedlings natin. Yan. Diligan po natin to para mataba. Maalaga talaga ako sa mga gulay at halaman mga mamis. Pero mas maalaga ako at maingat sa babaeng minamahal ko. Wow, hugot! <laughs> Yan po, diligan po natin para mas lalo po silang lumakas at lumaki para mailipat na natin sila doon sa pinaghandaan nating lalagyan sa kanila pagtataniman. Yan po. Mami, subscribe na po kayo sa aking channel. Sa mga bago pa po, please hit the notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat po pala sa mga suporta sa akin. Si Ma'am Serenity po, maraming salamat po Ma'am. Ma'am Hazel Cavaliere, Sir Marion, Sir Ma'am Perlin Pau, salamat po sa mga suportar.
Sa, sa suportar niyo sa aking channel. Sa lahat po na nag-subscribe sa akin, maraming salamat po din. Ito po yung sili na maanghang, mga mamis. Binibili po ito, ang bunga nito, binibili po ito sa mga nagtitinda ng balbakwa. Yan po. Kaya kong mag-alaga ng mga tanim at halaman, ikaw pa kaya? Ah. <laughs> Yan po mga mamis, maraming salamat po. Thank you for watch for watching. Magandang araw po sa lahat.